Magandang gabi po.
Magandang gabi po. Rosemarie Kang po, here in Korea. <laughs> Hello po. Bumisita po kami dito sa Seoul para ipakita sa inyo yung pinakamagandang light festival na gaganapin po dito sa Cheonggyecheon. Yun po yung pond dito na pinakamahabang pond dito sa Seoul. Magsisimula po tayo ngayon dito, yan, sa likuran ko, yan. Pakita ko po sa inyo. Tara, sama po kayo.
Sama po kayo.
Sama kayo. Tara, let's go.
Tara na po.
Tara na po, sama kayo sa amin. <laughs> Yan po yung Bitchorong, yung tawag nila dun sa word nila. Bit is light, chorong is lantern. Old expression of lantern. Bali, sixteen times na po nilang ginagawa yan. At ngayon lang po kami bumisita. So, ayan. Yan yung napakaganda nilang ceremony <laughs> na ginaganap nila dito tuwing December thirteen. Ngayon, papunta po tayo sa Gwanghwamun. Ito yung way na nagtutugma papunta doon. Ayan. <laughs> Di po ba ang ganda? <laughs> Yan! Ang ganda!
Ooh, dolphins.
Yeah. <laughs> Yeah.
Small boat. Yeah.
Oh, it's
Wow, many people visit here tonight.
Yeah, ang dami-daming ibang lahi po talaga. Almost na yung hindi Korean yung nandito. Mga ibang lahi almost.
Mm. Yeah, many foreigners came here.
Yeah. They're using the, nag, ano sila, gamit yung cellphone nila, talagang hindi nila mapigilan magpicture.
Mm. Mm.
So, bali ako, ngayon lang din po ako nakapunta dito sa ganitong, sa ganitong ceremony na ginanap sa Seoul. Kasi busy din po ako sa probinsya. <laughs> And I want to show you, gusto kong ipakita sa inyo yung ganitong klase na paghahanda nila tuwing December. Yung Nongshim po, yan yung pinakamalaki na kumpanya ng noodles dito sa Korea. So, yan no. Gumawa sila ng <laughs> sarili nilang place.
Mm.
Pinapakita yung mga klase ng ramyun nila.
Our most popular ramen.
Yung pinaka-paborito ko, yukgaejang yan, no?
Yeah.
Yung nasa ilalim. <laughs> Yan, pinapakita nila oh, how to eat.
너구리. Mm.
How to eat the ramen. Ah, yung mga famous na pagkain dito sa Korea. Famous eat food here in Korea. Pinapakita nila gamit yung yung ganito, ang karatula. Nakasulat doon, pinakamasarap.
Yeah.
Nongshim. 이렇게.
<laughs> 그럼 너구리.
<laughs> Noguri. Gusto niyo po ng nogori? Send, I will send you nogori in Philippines. <laughs> Sendan ko kayo ng nogori.
음.
<laughs> Ngayon po, nandito naman tayo sa Korean folk marriage. Yan yung ikakasal na babae. Yan, yan no. Ginawa nila ang <laughs> lantern.
야.
At ipapakita ko po sa inyo yung traditional na kung paano nila ginaganap yung kasal. Yan.
Yan yung mga bisita nila pag ikakasal sila.
어.
Ganyan yung itsura. Yan yung damit nila, hanbok nung araw.
오.
Bali, ginaganap yung ikakasal na babae at lalaki. Yun, sa gitna. Tapos meron silang mga handa. Meron ding mag-asawang duck. Mag-asawang duck, yeah, figure. <laughs>
Husband, husband and wife.
And wife.
Yeah.
Yan, ganyan yung ganap nila kapag ikakasal.
음.
Ceremony. Tapos sinasakay sila doon. Ayun. What? The bride had to ride there.
Yeah.
Sinasakay yung bride yan kapag ihahatid yan.
음.
<laughs> The, yung ikakasal nakasilip yun.
This is the 가마.
Kama.
We calling 가마. Yeah.
Where the brides are riding.
To to bring someone manual as a manual.
Yeah. When the... Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Oh! <laughs> Ngayon ko lang din nakita yung ganito. Sobrang saya ko. I'm really happy. Gusto ko din pakita sa inyo, kaya sama po kayo sa amin hanggang dulo. <laughs> Ayan po, panoorin niyo mabuti. Ganyan yung seremonya nila kapag meron silang event na like nung araw. Ayan, di po ba ang ganda? Sana po mag-enjoy kayo. Sobrang ganda talaga. As in, ganito yung performance nila. Kahit na totoong tao or figure only, totoong totoo.
Yeah.
Nakakapagtaka din ha, paano nila nagawa yung ganyan ka-perfect na figure?
음.
Sobrang lamig po ngayon talaga. Yung ano niya, yung kanyang degree, yung almost na, ayan o, naka, naka-gloves ako kasi pag hindi, talagang naninigas yung kamay ko. Sobrang lamig pero ang daming tao. There's a lot of people. <laughs>
Sobrang malamig araw.
Yan, nakikita niyo po.
춥다.
Nagyayelo na ako.
오.
Wow, grabe. Grabe, meron talaga silang live na performance, oh.
와, grabe.
Dolphin.
어. Fish. 오.
Wow.
와, grabe. Wow, they made the fish using the light.
Wow. It's really
오.
unbelievable. Oh my God.
와.
Wow, nakakamangha talaga.
Wow. Oh, whale the whale.
Oh, whale shark. Whale shark. But whale shark is only in Philippines.
Wow. <laughs> In Philippines. <laughs> Yeah.
Yeah.
Oslob. And Bohol.
Oslob and Bohol.
Finish.
Yeah.
<laughs> Tara, tara sa next next step.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Oh, oh.
Wow, it's almost like Cebu, Cebu.
<laughs> Yeah, same.
We are in Cebu now. <laughs> Yeah.
Yeah, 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 yeah. <laughs>
We are really missed that time stay in Philippines, Cebu.
When we are in the slope. Yeah.
Yeah, really missed that time.
So whenever we saw the whale, we really want to visit again Philippines.
Yeah.
Wow. Using the water, they are making this ceremony.
Whoa.
Wow. <laughs> Saram, saramdul ba?
Mm.
There's a lot of people.
Wow, a lot of guests watching this performance. Yeah. Really impressive moment.
Yeah.
Yeah.
How can you they do like this? They put something on the ground. Wow. Pinapakita nila yung napakalaking bell nila, yung ginaganon. Bang! Kapag ka New Year, yan, yan, yung ganyan. Makikita niyo yan sa Seoul, yung totoong ganyan. Tapos yan, pinapakita nila as a display now.
보신각.
Boshingak.
Yeah.
한국은 보신각. Big bell. <laughs>
Every year, every new year, we are hitting that bell.
Yeah, count when they're counting before twelve. Yan.
Mm.
Iina nila yan. Tinitiran nila ng ganun.
<laughs>
Merong hari, ayun sa gitna. Natural kasi ito na pond, kaya meron ding mga isda, madaming isda. Kaya yun no, merong naninirahan, may hari, king. <laughs>
Actually, this is their home, but we are something disturbing them.
Yeah. Yeah. Pero may, siguro, sinasabi nila, anong ginagawa ng maraming tao dito?
Mm.
Ayan no, parang nagulat siya. He looks shocked.
<laughs>
<laughs> Meron, meron din silang ganito.
Yeah.
Luksong baka. We call it luksong baka.
Ah, ah.
Luksong baka.
We calling it 말뚝박기.
Maltukpakti. It looks like a cow and then we will jumping.
Oh yeah, yeah. Same rule, same rule.
Yeah.
Yeah.
We we call it luksong. Oh, same thing. Oh, kamukha ng sa Korean. They are playing long time ago like this.
Yeah, yeah, yeah.
Meron din tayong pagkakamukha.
Mm.
Tara po, papakita ko sa inyo yung pinaka-highlight na pinakamagandang pwesto na gaganan. Palagay ko na yan, yan na yung dulo. Maybe this is the last point. I think so. Wow, kahit ako excited na ako.
Yeah.
Basically, halos lahat po ng pinapakita nila dito ngayon ay old culture. Uh, about the king.
This is the king. Yeah. Our king is there inside.
Oh, nakasakay yung king dun, oh.
Yeah, yeah, yeah.
Yung nakikita niyo na figure na yan, sa totoong buhay, ganyan din yung ginagawa nila as in. Pati yung size ng tao, even the size of the figure.
Maybe many Philippine people's already watching in drama.
Yeah.
Yeah.
Yung nakikita niyo sa drama, almost the same ng reality na ginawa nila ngayon sa figure.
Yeah.
Kaya talagang nakakamangha. Grabe. Oh, when Filipino are passing somebody. Yeah.
<laughs> 여보, that's the Gwanghwamun.
Yung castle. Oh, really?
Yeah, that's the Gwanghwamun.
So the king, they are riding the king pro going there in Gwanghwamun.
Mm. Mm.
Yeah, nakakahinayang po kasi ito na yung pinakahuling parte. Last part na yan, no?
Yeah.
Grabe, ang ganda.
I want to get iPhone sixteen.
<laughs> But Korea is Samsung country.
Yeah.
You have to use the Samsung. Samsung. <laughs> Para siyang may snow. Oh my God. Naririnig ko na yung Christmas song. Ah! Abo.
Oh, <laughs> this is the snow.
Snow.
Yeah.
May snow.
Yeah.
Wow. Oh, ang ganda.
Oh, rabbit. Small rabbit. Oh, <laughs> you what's that?
Wow.
The train for the children, baby.
<laughs> Baby, yeah.
Yeah.
Wait, is it free?
Yeah, free. It's free.
Wow.
오, maganda.
Ang ganda dito sa Korea kasi lahat dito free. Hindi naman lahat.
Deer. 음.
Reindeer.
음.
Reindeer.
음.
Christmas!
Merry Christmas, kabayan.
Merry Christmas, kabayan! <laughs> Yeah.
The Santa is here.
Oh.
Merry Christmas.
안녕하세요.
<laughs> 성공. Please waiting for little time.
Ah.
One, two, three.
Ngayon, nandito po tayo sa Gwanghwamun, kung saan yung pinakamalaking pwesto na gina pag meron silang ceremony na ginaganap pang malakihan. Ah, tara, punta tayo.
야.
Sobrang lamig, grabe. Oh.
어, 춥다. 나도 추워. I'm also.
Oh, nagyayelo na yata yung labi ko. Oh.
Malamig.
Wow.
이쪽, 이쪽. This way.
Sobrang lamig kaya pag pupunta kayo talagang yung December at saka January, most coldest season in Korea. Ah, nagyayelo na ako.
Yeah. <laughs> 어, 오, 저기. Squid Game.
Ojingo game! Oh, Squid Game, 여기다. You can start play here.
The doll name is 영희. 영희.
영희?
음.
Hello! <laughs>
어, 여보, tree. Christmas tree, 여보. Can you see?
Oh, oh my. Wow, it's really big.
<laughs> Yeah. <laughs>
Ito po yung pinaka-highlight ng pangdulo ng aming video. Sama po kayo. Pakita ko sa inyo kayo yung pinaka nakakamanghang highlight.
Seoul Light Show.
The show light, Seoul Light Show.
Seoul Light Show.
Ayan o, nakikita nyo. <laughs>
Yeah, that's Gyeongbok Palace entrance.
Oh, ayan yung Gyeongbok Palace na ano, yung papasok ka pa lang. Nakasara siya, tapos may show siya na ganyan. Napakadaming tao. There's a lot of people. Cut this part.
Huh. Really impressive.
Only, almost only in Korea they made like this kind of ceremony. Big. Wow!
Kumusta? Tara, samahan niyo po kami, kakain kami ng kamjatang. Yun dito kasi sa lugar nila, sa Korean, is we call them gukbap nara. Yung talagang, kasi ang lamig-lamig. So, yung sabaw, yung pinaka-main food nila. Kaya talagang meron silang sundaeguk, miyeokguk, dwaejigukbap,
육개장.
yukgaejang, all those, lahat ng klase ng pagkain na yun, puro may sabaw, sabaw. Kasi ang lamig talaga, parang ngayon, feeling namin, we want to eat some really hot soup because we are really freezing now. Nagyayelo kami ngayon, so tara, kain tayo ng guk-, gukbap. Sabaw na may kanin, right?
Yeah.
<laughs> So, <laughs>
Oh, many people inside. Mm. 국밥.
Pop, sabaw at kanin. Sabaw at kanin.
Mm.
The combination.
Oh. Mm.
Ribs. Pork ribs.
Yeah.
Ito yung paraan ng pagkain niyan. Lipat mo dito. Yan. Tapos, tanggalin na. Yan. Gyoja. Mm. Sarap. Really good for cold weather. Aalisin nyo siya dun sa lalagyan. Tapos, yan. Then, pipil nyo lang siya ng ganyan. Yan. Tapos, sasawsaw nyo sa gyoja. Yan. Yan.
Mm.
Mm.
Masarap.
Dito, dito sa Korea, kapag ka ganitong malamig, talagang nagsusoju sila. Umiinom sila ng alak. Tapos ito yung pinakapulutan. Mm. Kulay pula yung sabaw niya, pero hindi siya maanghang.
Sobrang grabe, sobrang daming tao kasi pag malamig, hinahanap din nila yung ganitong mainit na lugar. Pag i-convert mo sa pera ng Pilipino, almost five hundred peso. Pero dito sa Korea, normal yung ganong presyo pagkakain yung isang tao. The famous banana will make finish our video. Dito po nagtatapos ang, ang aming video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Magandang gabi po.
Tagay.
Para sa tagumpay.
Para sa tagumpay. Magandang gabi po.
Magandang gabi po. Salamat po.
Salamat po.